So, grabe.
May humabol pa eh.
Oh, may bubble pa, ayan ah. Hanggang tayo. Ayan, ayan na. Ang bilis nila, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Kagaya niyan, oh. Pak. Oh, yay! Ayan, ang bilis nila, oh.
Ay, nako.
Ang bilis. Oh. Ayan, oh. Meron dito, meron dito. Magkabilaan. Buong street to, sarado to, guys. Ayan na sila ate, sila kuya, busy busy. Tayo'y, wag tayong haharang sa kanila, nako. Oh, ayan, ang bilis. Ang bilis nga. Oh, ayan sila kuya, oh. Hala, sige. Ayun, oh. Oh. Ang bilis. Oh, naipatayo <laughs> agad. Himog. Grabe. World record. <laughs> Ang bilis nila, oh. Bilis nila mag-set up. Yehey! Hanggang doon, hanggang doon. Ah, papakita ko guys sa inyo. Ayan, oh. Oh. Ang bilis, oh. Grabe, ano? Oh, isang pak, isang tayo lang, oh. Grabe. So, wala na mga kakadaang sasakyan dito, guys. Oh. Sige lang. Let's go pa. Gandun sa dulo to. Oh, wala na yung mga kasama ko, ah. Oh, di ba? Close na. Oh. Ah, grabe. Oh, wala na akong masabi. Ang bilis nilang mag-set up. Oh, ayan, oh. Sige lang, pabilisan yung mga yan. Set up agad. Oh, ewan ko kung hanggang alas 12 ata ito eh. 9, 10, 11 ba? May 3 hours ano kung alas 12 lang. Oh, grabe. Halos lahat parang buong nilakad ko na tong buong street na to, ah. Itong Harrison. Dulo sa dulo. Ang dami mga nakaabang doon, guys, oh. Oh. Grabe.
Halo-halo na dito. Mga nagtitinda. Oh. Ang dami nanonood. Pak. Ilang. Oh, grabe. Yung mga ginto, oh. Ay, dito yung mga kagaya nyo, oh. May mga ukay-ukay. Mga high-end na ukay-ukay din eh. Oh, ganda, no?
Dito lang siya banda sa BDO BPI.
Oh guys, naglalakad pa rin ako.
BDO BPI.
Naglalakad pa rin ako.
May mga bago.